Hello po, kamusta po kayo? Jesa Apuya po ng R R C T Realty at sagutin po natin ang tanong na paano ba ang apply to principal via virtual Pagibig. Uh, before po, kapag mag-apply to principal ka, sinasabi natin is kailangan pupunta ka ng office, no, ng Pag-ibig or any nearest Pag-ibig branch mismo, and then sasabihin nyo po apply to principal. And also, ang apply to principal on top ng inyong amortization is equal or higher yung amount. So this time, paano naging applicable or naging possible yung apply to principal via virtual Pagibig? Ito pong i-share ko sa inyo ay based sa aking personal experience as a home buyer na nag-avail ng Pag-ibig Housing Loan, as well as si Sir Ralph Roger Tagaw na isang, uh, na ating President and C E O at isang home buyer din himself. No, siya yung nakadiscover nito. Uh, to give you the context or the history, no? So nagbayad siya for this particular month ng doble. Kasi nga ang ina-expect niya para next month hindi na siya magbabayad. So let's say ten thousand lang yung amortization niya, ginawa niyang twenty thousand. So dapat next month is parang overpayment yung dating. However, nang chinek niya sa virtual Pag-ibig niya, meron pa siyang payable na ten thousand and nagtaka siya. So kinumpute niya and then yung total current balance niya is nag-iba na rin. So being a C P A, no? So kinumpute niya, gumawa siya ng Excel format and dun niya na-discover na yung excess niya na ten K is automatic na applied to principal. And ito ay pagbabayad niya through virtual Pagibig. Kaya mahalaga po na, na first mayroon kayong virtual account, na-access nyo yung virtual account at magbabayad kayo sa virtual Pagibig na nakalink lang sa inyong bank account or GCash or Paymaya. Alright, so isi-share ko sa inyo. Ito papakita ko sa inyo using the Excel sheet no, na galing mismo kay Sir, kay Sir Ralph kung paano at kung totoo nga ba yun. No? And if so, ilang months yung natipid natin. So, isi-share ko sa inyo yung personal account ko na rin. No? Papakita ko sa inyo as a sample. Okay? So, share screen tayo. Ayan. Share screen. Ayan, no? So, pagpalagay natin halimbawa, kunwari, mag-uumpisa pa lang tayo. Punta tayo ng Pag-ibig. Ayan. So, open tayo dyan. Ayan. Ayan na yung Pag-ibig website. Punta tayo sa virtual Pag-ibig. Ayan. So, view records. Titingnan lang natin kunwari.
Uh, view loan records. Ayan. So, yung account mo, ako kasi Yahoo. Ay. Ayan, login tayo. Ayan. Check ko lang ha kung okay. Ayan. So, dito tayo sa housing loan. Again, ang purpose natin, titingnan natin. Ayan. So, ayan yun. And then, yung balance ko ngayon is one million three hundred fifteen. View natin. Ayan, yung mga details. Ayan. So, ito yung interest rate. Outstanding balance ko. Magkano lang yung amount ko. Take out ko nung June seventeenth, twenty twenty-two and pasok pa ako sa thirty years payment terms. Okay? So, isi-share ko naman sa inyo yung Excel sheet. Pwede ba to? Siguro stop sharing. Ayan. So, i-share ko naman yung Excel sheet ko. So, mula dun sa information nyo na yon, ah, uh, ita-transfer natin yun sa Excel sheet. Kung gusto nyo ng Excel sheet, let me know, ha? Ah, i-share ko sa inyo. Ayan. So, ayan. So, ito yung mga variables. Ayan. Total contract price, down payment, di tayo nagbayad ng down payment. Ayan, yung interest niya, ayan, galing yan mismo dun sa virtual Pagibig. So, pasok pa naman tayo sa thirty years, number of months, three hundred sixty. No? So, wag natin galawin yung present value factor. And then, yung monthly payment ko. And then, yung insurance, kaya naging nine thousand thirteen. Okay, nine thousand thirteen. So, eto siya. So, mula, so July twenty twenty-two, no? So, hanggang three sixty. So, matatapos tayo, ang three hundred sixty months natin ay year by June twenty fifty-two, supposedly. Pero dahil nag-a-apply to principal nga tayo, automatic yung excess payment natin. So, ganito naman na yung nangyari sa akin. So, ito yung details ko. So, noong July, so sipag, sipag-sipagan pa ako, nine thousand thirteen ang binabayad ko. And then, I realized nung September twenty twenty-three, ganun din naman. ten K ko na lang kasi hindi ko nga ma-memorize, memorize yan. So, dito sa ten K na to, may sobra na, na nine hundred eighty-six point three two. So, yung nine hundred eighty-six point three two, automatic po siya na napunta sa principal. Hindi ko to alam ha, hindi ko pa to alam until shinare ni Sir Ralph. So, tinry namin. So, pagpalagay na natin na mula nung September nga, na nagbabayad ako ng ten K, ten K. Automatic siya napupunta sa apply to principal. Mm-hmm. Okay. O, yun.
Napaisip ako dun. Maya kasi ako nagbabayad before. So, ganun siya. So, ayan. Ayan. So, nung July, July twenty twenty-four, which is, tingin ko nung ano to eh, nag-check kami July fourteen, mga ganun, July fourteen. Eh, di ba, ito, ito yung dapat kong amount. Kung totoo ang na-apply to principal yung excess, automatic. So, ito yung nasa online, ito siya. Bakit hindi tugma? Bakit may, uh, difference na one hundred forty-two point four one? Naalala ko kasi, nung February, na-delay ako ng two weeks sa Pag-ibig. So, chinarge nila ako. Penalty charge, no? So, ayun yung difference. So, isipin natin kung laging ten K ako ng ten K, no? Ayan. So, lagi tayo may nine hundred eighty-six na applied to principal automatic. ten K tayo ng ten K. So, oops. So, instead na three hundred sixty months, pagdating ng two hundred seventy-eight months, which is sa August twenty forty-five, almost bayad na ako ng thirty years loan terms ko. two hundred seventy-eight lang. Ilan yung months na natipid ko? Dahil nga laging ito na automatic applied yung excess amount. So, tingnan lang natin. Dito natin umpisahan. Hop. So, ano? Ayun, oh. eighty-two. eighty-two months yung natipid ko. Instead of June, June twenty fifty-two ako matatapos, no? Matatapos ko siya ng two hundred seventy-eight months sa twenty forty-five. So, almost twenty-one years na lang yung babayaran ko. If laging ganun. So, kung ganun din lang pala, edi kapag nakuha natin yung thirteen month natin, edi lalakihan ko na rin yung sobra sa payment ko. Diba? So, ganun siya. Hmm. Mm-mm. So, paano magbayad? Paano magbayad sa virtual Pag-ibig? So, balik tayo. Okay? So, kung gusto niyo ng Excel sheet na to, no, para try nyo din kung magmamatch yung sa inyo, no. I-test din natin tong sample computation, yung mga formulas dito. Kapag nakuha nyo tong Excel sheet, ang babaguhin nyo lang, ito siguro, ayan, tsaka ito, oh, yung rate, ayan, yung terms, ayan, wag nang pakialamanan yung present value factor. Itong interest rate, kung ano yung nasa virtual account nyo. Tapos, ito na lang yung part na baguhin nyo. Huwag nyo nang pakialaman yung ano ko. Ito na lang. Ito yung part na baguhin nyo. Ito yung sa inyo. Kasi automatic naman na to eh. Pero kung magagaling naman kayo, ayan na, may formula. So, kung magagaling naman na kayo sa Excel sheet, laruin nyo na lang. Okay? Okay. Stop sharing.
Yan. Paano naman magbayad sa virtual Pag-ibig? So, balik tayo. Okay? Dito tayo. Balik tayo. Ayan, balik tayo dyan. Ayan, balik tayo. Let me know ha. Pay online. Housing loan. Ayan. So, lagyan nyo na lang ng laman yung GCash Maya nyo or yung bank. Ayan, local payment category. Ako kasi Maya. So, yung housing loan nyo, housing account number, yung thirteen digit. And then, verify. Usually, pag na-verify mo yan, ito, malalagay yung name mo. Tapos, amortization, lagay mo, ano, ten K. Dito din, ten K. five pesos. So, ten thousand five. Ganon. Next mo. Pag ni-next mo yan, marirevieww yung mga details na nilagay mo. Tapos, pag na-next mo ulit yan, proceed, ayun na, magbabayad ka na. Okay. Meron pa akong gustong ipakita sa inyo. Try nga natin mag-log out. So, eto. So, ganun lang siya. Oop. Ayan. Try natin. Ah, hindi. Umpisa tayo sa umpisa. Gusto kong makita eh. Ayan. So, virtual Pag-ibig. Ayan. So, pay online. Pwede rin to. Another way. Housing loan. Dito ako nagbabayad eh. Ah, hindi rin talaga. Kasi yun sa akin naka-memorize na. Anyway. Local. Ay, sorry. So, ayan naman. Ayan, no. Ayan na yung sa akin. Verify. O, ayan. Nalagay na yung pangalan. O, tapos, o, ayan, no. ten K. O, ten K. Yung amortization amount, diyan mo na ilalagay yung sobra mo na talaga magkano ibabayad mo. O, see? Convenience fee. Pag na-next natin, next nga natin. <laughs> Kala magbabayad talaga. Ayan na, billing. Ayan, kasi nakasave na yun sa akin eh. Ayan. So, I agree. Kunwari ah. Tapos, ano to? Yung number nyo, ilagay nyo din. Ayan no, yung number nyo. O, nine five one, two seven three, nine eight three three. Ay, nine five one. Ah, ito. zero nine five one pala. zero nine. Ito. zero nine five one. Ayan. Tapos, ayun yung two seven three nine eight three three. Ayan. Ayun, nalagay. O, email address natin. Tapos, R C G six eight. O, ayan. Nag-agree. Mag-agree tayo, ah. Next. Ayan, review natin. Hala! The type, oh, doesn't match daw. Sorry na. Y J six eight nine. Ayan, oh, next.
So, ayan, review, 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 review. Yan, review. Period cover. Ah, ayan. July ba? July o June? O, ayan. So, ganyan siya. Okay? O, ayan. O, ganyan magbayad. Pero, syempre, hindi natin tutuloy kasi hindi pa tayo magbabayad. <laughs> Wala pa tayong pambayad. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Okay, kung paano magbayad sa virtual Pag-ibig. Yun lang. Okay? Aha, stop sharing. Ayan. Ayun. So, ganun siya, no? So, uh, ayun. So, gusto ko lang i-share sa inyo based on my own personal experience as a home buyer, no? Gusto kong i-share yung good news sa inyo na, ayun nga, kung magbabayad tayo via virtual Pag-ibig, yung excess niya is automatic na applied dun sa principal, which is good news, di ba? Kasi hindi na natin kailangan na pumunta pa ng Pag-ibig branch. Automatic na siya. Okay? So, sa mga interested na magkaroon din ng Excel sheet, no? Willing naman akong i-share, just let me know. And if you have any housing inquiries, no? Just leave a message in the comment section and then sasagutin natin yan sa next nating YouTube video. And wala pa kasing sahod ngayon eh. So, magbabayad ako. And pag dumating na yung sahod ko, i-ano natin, i-record din natin, i-record din natin na ano, live na pagbabayad. And then, tignan natin. Track natin yung magiging total current balance natin. Okay? And also, if you are looking for part-time, side hustle, extra income, or career shift, uh, just make sure lamang na may enough funds kayo to support yourself, no? Uh, you may want to join me, my team here in R R C T Realty, and we will provide you complete training and also with graduation because we wanna make sure na before kayo humarap sa mga client, eh, well-equipped kayo and well-trained so that you know what to say sa ating mga clients and also para mag-discuss uh, in regards to availing house and lot through Pag-ibig Housing Loan. Madali lamang ang requirements, kailangan hindi mahiyain at willing mag-TikTok. <laughs> So, yun lamang po, no? So, if you want to join my team or in the R R C T Realty, uh, just let me know. So, yun lamang po. My name is Jesa Apuya. Uh, once a home buyer like you, and now an agent dahil gusto ko rin pong matulungan yung ating kapwa na magkaroon ng sarili nilang bahay the way na natulungan rin po ako. Okay? So, Ayun lamang po, please like, follow, and subscribe sa ating YouTube <laughs> channel and Facebook, R R C T Realty. Yan, searchable po tayo. And makikita niyo po din yung mga, uh, projects, affordable house and lot na ino-offer ng A P E C Homes. So, yun lamang po, no? Thank you so much. Today is July twenty-eight. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat and good luck sa inyong future bahay. Bye!